Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Kumusta po kayong lahat? Sana lahat po kayo okay. Ako may sakit pa rin ako, may sakit. Uh, kaya ganito lang muna tayo, parang podcast. Uh, okay, sagutin ko lang po yung uh, question ng letter sender dito sa love vlog natin. O oh, ayan. Ito, kinopya ko na lang yung mga tanong. So, ito na. Ang tanong niya is, Dear Eva, okay lang ba na, di ba okay naman na hin- kahit hindi magkatuluyan, kung hindi naman talaga kayo para sa isa't isa, hindi kayo para sa isa't isa, hindi kayo kapalaran. Uh, pero sana naman mahalin ng tama ang isang tao. Um, hindi naman sa nagpaasa. Okay, sagutin ko ito. Um, tama ang iyong tanong. Thank you, letter sender. Thank you for the trust. Kasi um, hindi mo na nga mahal yung tao. I mean, wala kang future plan kasi hindi talaga siya ang, example, hindi siya ang future wife para sa'yo kasi nagbago yung type mo, nagbago yung, yung gusto mo. Okay, now, alam mong iiwan mo yung tao, tapos alam mo mahal na mahal ka ng taong yon, doble yung sakit eh. Hindi mo na nga mahal, tapos iwanan mo pa. So, mag-iwan ka na lang, ka na lang ng good memories para hindi masyadong masakit doon sa taong yon. Tapos nakalagay dito, hindi ba ma-misinterpret na pinaasa? Hindi. Kasi dapat clear ka rin na um, yung hindi naman nakakasakit na salita, hindi nakaka-insulto na alam mo namang sensitive yung taong in love, uh, nagmahal, sensitive yun, madaling masak- masaktan yun. So, ganito ang sabihin mo na um, kung tayo talaga, uh, so let's trust uh, destiny, uh, bahala na ang panahon, bahala na ang universe kung tayo, ganyan na lang ang salita para hindi naman masyadong umasa. So, hindi ka nakasakit ng kapwa, hindi ka rin nagpaasa. Okay, salamat. See you all next time. Salamat po sa letter sender.